Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, magandang gabi. Shout out sa inyo lahat. Mga kaibigan, oh, may nahunt ako ngayon. Ito ay Lagpas Manggas twenty twenty H two. Ito, lagpas manggas din to. Magkaiba ang kulay nila mga kaibigan, oh. Yung isa dilaw, yung isa ay ang tawag nito, ah, dark brown. Para silang H two. Ito mga kaibigan, oh, two thousand one. Ang ganda pa niya, oh. Kompleto scallop niya, no. Ito likod. Medyo madumi lang. Konting linis lang to, gaganda to. Tsaka to, two thousand five, H one lang to, pero itatabi ko to kasi yung pagka two thousand five niya, oh, sagad-sagaran sa inner circle, oh. Sagad. Diba? Mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin. At kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Pag-usapan nga natin mga kaibigan tong twenty rupees. twenty rupees yan. Pictures, twenty rupees. Issuer Nepal. Issuing Bank Nepal, Ras-, Rastra Bank. Period Federal Republic. Type Standard Circulation Coins. Years two thousand nine to twenty fifteen. twenty rupees. twenty Nepal rupees. Ang value sa peso ay eight point three seven mga kaibigan. Currency rupee, composition paper, size one forty by seventy millimeters, shape rectangular, obverse, Mount Everest, Krishna Temple, watermark window, watermark of Rhododendron flower. Rhododendron flower. Tingnan natin mga kaibigan.
Ayan, kikita nyo ba mga kaibigan? Ayan o. Oh. Ito yung bulaklak daw. Bulaklak daw yan. Hmm. Oh. Kita nyo mga kaibigan. Hindi pa dumadating yung order kong flashlight. Bale. Yan na. Kita na natin yung mint mark na sinasabi. Yun yung sinasabing rhododendron flower. Reverse watermark windows Samberder. Ah. Ito yung reverse. Tapos nandito yung watermark niya. Pag binaliktad naman, ito yung watermark. O, diba? Printer si Piron Perore Karawang Indonesia. Ah, Indonesian yung ano niya kung tawagin sa mga coins, engraver. Sa paper, printer ang katawag niya siguro. Ito yung mga nag-imprenta. Tapos may sinasabi ito, signature Krishna Bahadur Manandhar. Signature. Ito siguro yun. Hindi maintindihan. Arabic ang nakasulat eh. Ito yung signature oh. Nasabing P sixty-two. P sixty-two. Wala na ibang sinabi mga kaibigan. O, punta na tayo sa presyo niya mga kaibigan. Dalawang mintage lang pala ito. two thousand nine at saka two thousand ten to twenty fifteen. Iisa lang ang mintage.
Okay, itong hawak ko. Hindi ko alam kung anong year nito eh. Bale mga kaibigan. Ah, ang year ng hawak ko pala mga kaibigan ay twenty oh nine. Ito, print ko ito sa galing sa Numista. Ito yung in-upload ko. Ang twenty oh nine. Ang presyo niya mga kaibigan, very fine forty pesos, uncirculated sixty pesos. Ang mahal. Pero mas mahal yung twenty ten to twenty fifteen, oh. Mura yung very fine niya, eight point seven zero. Ang mahal ng kanyang uncirculated, seventy-two pesos. Kumpara natin mga kaibigan sa eight point three seven pesos. Ayan, oh. Pero ang price niya sa collector value, ayan, oh. Oh. Ito'y isa sa kasama dito sa bigay sa akin ng pamangkin ko. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para manotify kayo pag ako nag-upload ng video. Palike na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.